Palag-palag na raw agad si SeonwooKim sa paghuhubad na nga ng eksena sa Vivamax nang una pa lang nitong malamang kinukuha siya. May share naman si Seonwoo na eksenang muntik na raw maalis ang plaster niya. Bakit kaya? Ayan, panoorin natin. Muntik na matanggal ang plaster.
Hindi po talaga nung unang nalaman ko pa lang na ano, ire-refer ako sa Vivamax. Hindi po nagdalawang isip eh. Sige lang, go lang, parang gano'n.
Palaban ka.
Parang gano'n kasi magagawa ko yung gusto ko na umarte, parang gano'n po. Oo. Bonus na lang sa'kin yung ano, may mga sex scene, parang gano'n po. Oo.
Pero tinatablan ka sa love scene? Nadadala ka ba?
I mean nung ano po, may one time na ano, tawag dito, muntik na matanggal yung plaster ko.
Sa...
I mean kaming dalawa ni Candy Veloso.
Oh.
Parang rehearsal po yun eh.
Oh.
Parang inaano pa lang ni Direk na ito yung gagawin niyo, parang ganyan.
Oo.
Parang nagpa-practice pa lang po kami. Tapos parang inaano niya, dahan-dahan ka lang, masyado kang wild, sabi sa kanya, practice pa lang, sabi ko. Tapos parang tumatama po yung ano namin.
Oo.
Tapos muntik matanggal yung ano ko, yung plaster ko po. Pero nung on set na po, na ano na, hindi naman po, parang ano, normal lang. Parang,
Kakaiba ba ang dating sa'yo ni Candy kaya muntik nang maano plaster?
siguro po.
Mhm.
Iba rin po kasi dating ni Candy, parang ano po. Bisaya rin po siya.
Mm.
O, parehas po kami Bisaya na minsan sa set, nagbibisaya din po kami sa set.
Mm. Ayan, friend. Si Seonwoo Friendship, bagong alaga ni Tito Jojo Veloso.
Okay.
Hmm?
Ang ka-eksena niya na muntik na matanggal plaster niya, si Candy Veloso. So after Via Veloso, may maroon namang ano sa pangalan niya, Candy Veloso.
Ay. O, Candy. Oo. Kay Tito Jojo din yun, kay Mudra, di ba?
Oo, oo, oo.
Kaya Veloso.
Oo, ayan. Ayaw ni Beauty Veloso.
Ayan. Ay, oh, yun pa.
Akala ko Korean siya.
Actually, friendship, 14 years old pa lang siya, nasa Korea na siya.
Ako rin. Ah,
Ah.
Tapos parang 4 months lang yata siya. Kaya na lang siya ulit nandito sa Pilipinas. Nakapag-extra-extra siya or nakagawa rin siya ng mga serye sa Korea. So na-experience niya, friendship, yung pagsushowbiz sa Korea na ngayon ay nandito sa Pilipinas, tinatry din niya.
Oh.
correct. So, yung pangalan ba niya, real name niya, o parang kuwa sa parang Korean?
Parang binanggit niya, nakalimutan ko, pero Ralph ang,
Ah, at tunay na pangalan.
Parang screen name niya 'yan.
nakalimutan ko yung apelyido niya.
Ayan, so screen name.
Seonwoo, di ba?
Kasi, kumbaga, naka-experience na siya na gumawa ng serye kasi sa
Seonwoo.
Oh.
Korea, no? Pero gwapo, ha?
Pero palaban din siya, game din siya maghubad, friendship.
Oo.
Sabi ko, nagubad ka dito.
Yep.
Opo, ano yung first na nagawa mo? Meron siyang unang ginawa rin, parang yung ano ba yun? Nawala sa utak ko.
Ah, okay.
Vivamax movie rin. O, nagubad ka doon? Opo. So game siya maghubad.
O game siya, pero sabi niya, acting pa rin daw ang gusto niya makilala siya. Pero bonus na lang daw yung paghubad. Diba sabi niya?
Oo.
Correct.
Pero gwapo siya, di ba?
Gwapo in fairness.
Oo.
Pero yun nga, mabuti nila, yung rehearsal daw nila ni Candy, doon ay muntik matanggal, no?
Rehearsal pa lang ba yon?
Rehearsal pa lang daw. Pero nung daw kinukunan na, hindi daw natagal. Mabuti na lang daw nung nasa set. Mas gusto ko matagal yung nasa set. Para magulat yung mga cameraman, yung mga director.
As in? May ahas?
Oh.
Timain pa naman ang panahon ngayon.
Oh.
Naglalabasan ng mga ahas.
<laughs> Yes, mas gusto ko.
Oo, yung natakot ako sa finorward mo.
Ano yun?
Nalin?
Na yung mga ahas maglalabasan, 'di ba?
Ay, oo, sinasabi naman nila.
Oh.
Sa init ng panahon.
Kaya ingat-ingat daw bago matulog, tingnan daw
Ay, Diyos ko.
Oo, i-check-check.
mga kama, yung mga pintana nyo dyan, medyo isara-sara nyo, huwag laging bukas, at sa gabi yung mga ano nyo, di ba? Ingat-ingat dahil ang mga ahas daw pag mainit, lumalabas talaga.
Mainit.
Oo, lalo't ang bahay niyo ay malapit sa puno-punuan,
Gusto nila yung mga malim sa mga bukid-bukid.
Kami
bukid-bukid.
Oo.
malapit sa bukid-bukid.
Oo, oo.
Ganon. Di ba lalo yung mga ano, di ba minsan yung mga ilog-ilog, may mga ahas-ahas din dyan, oo,
Oho, ang dami.
Correct.
ganon.
Correct. Kaya,
Pero marami talagang ahas ano?
Ingat-ingat. Oo.
marami as dahil sa show business.
Ay, Diyos ko, kahit sa paligid mo lang may ahas.
Oh. <laughs>
Magtigil ka, anaconda.
Anaconda.